Yun guys, good morning. Dahil sa patuloy na tinatangkilik ang ating atsara guys, ito gagawa na naman ulit tayo. Lalaki po ng ating gagawin guys. Oh. Yan. Ito po ay 32 kilos guys. Yan yung ating papaya. Kaka-harvest lang. Gagawin ulit natin ng atsara yan guys. Ito yung pang-apat na batch na natin. Yan, salamat sa mga bumibili ng atsara at nagugustuhan yung lasa ng ating atsara, no. Sa mga hindi pa ho nakakabili guys, umorder na ho kayo sa akin. Ito yung pang-apat natin na, ano, na batch. Abangan nyo guys yung ating paggagawa ng atsara. Yun guys, bali nahati na natin guys, tinanggal muna natin yung mga buto. Pagkatapos nyan guys, babalatan muna natin. Yan, gaganituin natin. Tapos hatiin natin sa ganito. Yan, bago natin ipapasok dito sa ating kudkuran. Yan, yung mano-mano natin kudkuran na ano. Yan, napapadali po yung ating trabaho gawa nung ikot lang tayo ng ikot, hindi na tayo kaskas ng kaskas. Yan guys, bali ganyan yung ating process. Yan, babalatan muna. Hatiin muna, tatanggalin mo to. Babalatan, hatiin ng ganito, tsaka dito, i-ano. Mamaya guys, tuturo ko sa inyo kung paano naman yung isang process niya. Yan. Yan guys, bali na tapos na natin makayod yung ano, itong ating mga papaya. Yan. Bali ito yung mga medyo hinog guys, hiniwalay natin. Hiniwalay natin dito sa mga hilaw talaga. Yan. Gagawin din natin yan guys. Tapos ito. Hindi natin pwedeng pagsamahin guys. Yan. Bali yan guys, nilagyan ko na siya ng asin. Lalamasin nyo siya sa asin yan, tapos lalagyan ng tubig. Ito din, ganun din. Siguro ibababad natin mga 3 hours. Yung iba kasi 30 minutes, pwede na yun. Kaya ako 3 hours, ibababad ko muna rin. Tapos hugasan nyo yan. Hugasan nyo ulit. Mga tatlong beses nyo hugasan para mawala yung alat. Yun lang guys, ito lang muna yung ating ano, mamaya na ulit. Yan guys. Yan guys, ano, napiga na natin yan. Nahugasan na natin yan. Pati ito, piniga na natin. Ngayon gagawin natin guys, bubuhagin natin to guys, yung paghiwa-hiwalay natin. Yan. Ginabi na tayo guys, gabi na. Yan. At atin muna itong paghiwa-hiwalayin. Tapos para ano natin kung ilan yung magagamit natin asukal at suka. Yan guys, pagkatapos natin buhagin to, yan. Ang gagawin naman natin, tutumpukin natin. Yan. Yung dalawang kamay nyo, gaganunin nyo. Ito ay isang tumpok. Ito ay dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 11. Bali, 11 tumpok yan guys. Ang nakuha natin. Mamaya sasabihin ko sa inyo para sa inyong sinasabi kong tumpok. Yan guys, bali tumakal tayo ng ganito guys na 1,000, bali ano, 1.4 ml.
Yun guys, ngayon lalagyan na natin itong mga sangkap dito. Lalagyan natin ng carrots. Yung mga iniwan natin na haba-haba. Lalagay rin natin yung carrots na may mga design. Kasama yung bell pepper. Yan. Ito yung bell pepper natin. Sasamahin natin yan lahat guys. Ito, may luya naman tayo dito. Yan, luya. Tsaka bawang. Yan. Ayun guys, imemekos-mekos natin yan guys. Yan, mekos-mekos. Yan, mekos-mekos guys. Siguraduhin nyo lang na halong-halo siya guys. Yung lahat, parang lahat ay merong mga rekado. Yan. Yan, may walang sili. Yan, bali ganyan siya guys. Dapat kalat yung ating mga ano, sangkap. Yan. Yan guys, ngayon lalagyan naman natin to ng ano, raisin o yung tinatawag na pasas. Yan, lalagyan natin ng pasas. Pati itong isa natin, nilagyan din natin. Yan guys, lagyan natin ng pasas. Yan, halu-haluin lang natin guys. Kayo nang bahala sa mga ano, rekado. Kung ilan yung gagamitin nyo, depende na sa inyo. Kung dadamihin nyo ng bawang, carrots, at saka yung mga bell pepper, at saka luya. Depende sa inyo yung panlasa nyo guys, kung ano yung ano nyo. Yan guys, pagka napakulo na natin yung suka natin tsaka yung asukal, yun, ibubuhos na natin dito guys. Papakita ko sa inyo kung paano. Yun lang guys, abangan nyo kung ano natin. Maya-maya, ibubuhos na natin dito yung suka. Yan guys, pagka kumulo na yan guys, sasalin na natin to sa ating minekos-mekos na ano, mga papaya tsaka yung mga rekado. Yan. Ating bubuhatin na to, kumukulo na. Pwede na yan guys. Yan guys, ating bubuhos na itong ano. Gaganyan nyo lang guys. Wow, ito lalagyan din natin. Yan. Tapos guys, haluin lang. Saka nyo tatakpan. Ayan, kita nyo yung kulay guys, oh. Haluin nyo lang. Tapos tatakpan nyo ng katsa, tsaka itong planggana para maluto siya. Ayan. Yun guys, bali ito na napacking na natin lahat ng ating mga atsara guys. Bali, nakagawa tayo ng 50 pieces. Bali pang 51 po ito. Ito malaki yung pinakatira tira ng ano. Ito yung huli. Yan, naka 50 pieces po tayo guys. Yan. Sa mga gustong umorder guys, message nyo lang ako. Yun.